Ay, inipan niya pa. Mainit. Luto na? Sarap ng luto mo? Wow! Very good.
Pakit nga, pakit.
Uy,
Anong ginagawa mo?
Ano yan? Hmm.
Josh, anong ginagawa mo, Josh?
Pizza.
Anong ginagawa mo?
Ano yan? What's that? Hmm, tatapon.
Tap-
Oo, oo.
Ginagawa mo, Josh?
Papatanin sa sila. Yummy ba yan?
Yummy? Ay, may asin. <laughs> Galing ah. Asin. Ano pa? Ano pa yan? Hmm? Look oh. Hello. Ay, sus. Gagawa mo daw? What are you doing? What's that? Luto? No. Luto. Sabi mo nga. Mm. Mm. Kulit na, kulit. Nagmamasa. <laughs> Ay, nako.
Yeah.
Luto? Ah, sige. Paano luto?
Haluin mo na. Ito yung panghalo mo.
Bo, lalagay ng asin, oo. <laughs> Ah, luto ka na, luto ka na.
Ang galing mo, no?
May tunog pa. Shhh, gumagano.
Mm.
Okay na, luto na. Done na, done. Done.
Oh, pakain daw sa Miming. Meow, meow, meow.
Ah, yum yum na daw. Kay Wow.
Halika na, ibigay na natin sa Miming. Halika na.
Okay na. Okay, done na. Done. Oh, done na daw.
Bigay natin, ibigay daw namin.
Galing oh.
Oo, bigay natin.